Ngunit kung ayaw ninyong maglingkod kay Yahweh, piliin ninyo ngayon kung sino ang inyong paglilingkuran. Ang mga Diyos na pinaglingkuran ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia o ang mga Diyos ng mga Amoreo na ang lupain ay inyong tinitirhan. Ngunit para sa akin at sa aking sambahayan, si Yahweh ang aming paglilingkuran. Makinig po tayo sa isang devotional message. Kung lagyan natin ng pamagat ito ay Isang Pamilya para sa Diyos. Ang talatang ito ay isang matapang na pahayag mula kay Josue, isang lider ng Israel na naghahamon sa bayan na pumili kung sino ang kanilang paglilingkuran. Hindi siya nagpapaliban o nag-aalangan. Malinaw niyang sinabi, "Ngunit para sa akin at sa aking sambahayan, si Yahweh ang aming paglilingkuran." Sa mundo ngayon, marami tayong maaaring sambahin. Pera, trabaho, katanyagan, o kahit ang sarili nating kagustuhan. Bawat pamilya ay may sariling pinapahalagahan at minsan ang Diyos ay naiisang tabi sa gitna ng abala sa buhay. Ngunit si Josue ay nagsilbing halimbawa ng isang pinunong may paninindigan. Hindi siya nakisabay sa uso. Hindi siya tumingin sa desisyon ng iba. Ang mahalaga sa kanya, ang kanyang buong sambahayan ay nakatuon sa paglilingkod sa Diyos. Tayong mga Kristiyano ay tinatawag na maging tagapamuno sa ating mga tahanan. Hindi ito laging madali. May mga pagsubok, hindi pagkakaunawaan, o kaya'y kawalan ng suporta mula sa iba nating kapamilya. Pero gaya ni Josue, hinihikayat tayo ng Diyos na tumindig sa pananampalataya. Magsimula sa sarili, manalangin, magturo ng salita ng Diyos, mamuhay ng may takot sa Kanya. Ang tunay na paglilingkod sa Diyos ay hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Ito ay nakikita sa pagmamahalan ng pamilya, sa pagkakaroon ng kapayapaan sa kabila ng problema, at sa patuloy na pagtitiwala sa Diyos sa anumang panahon. Tanungin natin ang ating sarili ngayon. Sino ba talaga ang pinaglilingkuran ng ating pamilya? Nakikita ba si Kristo sa ating mga desisyon, sa ating relasyon, at sa ating tahanan? Ang pagpili na maglingkod kay Yahweh ay hindi isang minsanang desisyon. Ito ay isang araw-araw na commitment. Pero pag tayo ay tapat, makikita natin ang kanyang pabor, gabay at pagpapala sa ating pamilya.
Manalangin po tayo. Aming Ama na nasa langit, salamat po sa iyong salita sa Josue 24:15 na nagpapaalala sa amin ng kahalagahan ng pagpili na maglingkod sa iyo.
Patawarin mo kami kung minsan ay inuuna namin ang ibang bagay kaysa sa iyo. Linisin mo po ang aming puso at ituwid ang aming landas. Tulungan mo kami na maging katulad ni Josue, matatag sa pananampalataya at may tapang na tumayo para sa iyo. Naway sa aming mga tahanan ay ikaw ang sentro ng aming buhay, maging haligi ka ng aming pamilya at ikaw nawa ang masunod sa lahat ng aming mga desisyon. Gamitin mo po kami upang maging liwanag sa aming sambahayan at sa iba pa. Palakasin mo kami sa mga panahon ng pagsubok at tulungan mo kaming manatiling tapat sa paglilingkod sa iyo. Para sa akin at sa aking sambahayan, si Yahweh ang aming paglilingkuran. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen.